Hello mga kapota! Kamusta? Ngayong araw ay hayaan niyong isama ko kayong makipamuhay kasama ang ating mga Hanunuong kapatid dito sa bundok. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, sama ka! Matapos ang isang araw ng pagtuturo ay napagdesisyonan naming pumunta sa kabilang sitio, dito sa Sitio Parakasoy. Habang papalapit na nga kami ay ramdam namin ang payapang paligid na sumasalamin sa simpleng pamumuhay ng mga taga rito. Pagdating namin ay agad kaming umupo at tumambay. Pinagmamasdan ang masasayang batang naglalaro. Ang ilan ay walang sapin sa paa, walang laruan, ngunit makikita ang walang kapantay na saya sa kanilang mga mata. Sa kabila ng simpleng buhay nila, taglay nila ang kasiyahang hindi matutumbasan ng mga materyal na bagay. Naalala ko tuloy noong bata pa ako na ang paborito kong laro ay habulan. Kaya ayun, habol ng habol pa rin ako sa taong hindi naman ako gusto. Charot! Hays, kauyag. Nagpatuloy nga kami sa pag-ikot at pamamasyal. Kasama ko nga pala rito ang aking mga estudyante at ang aking mga katrabaho. Mapapansin mo nga rito ang kanilang mga tahanan na simple at payak. Mayroon nga palang mga bata na sunod ng sunod sa amin. Nahihiya pa nga silang humarap sa kamera. Dito sa bundok ay likas na talaga sa kanila ang pagiging mahiyain. Magiging instant celebrity ka talaga kapag pumunta ka rito. Pero once na nakilala ka nila ay masasanay na rin sila. Patuloy pa nga rin kami sa pag-iikot na para bang walang kapaguran ang aming mga self. Sanay naman ang pinapaikot-ikot kaya ituloy na lang talaga. Charot! At sa isang tabi habang kami ay naglalakad ay meron nga kaming napansin na prutas. At dahil prutas nga talaga ang totoong pakay namin dito ay hindi na rin namin ito pinalampas. Charot! At ayan na nga ang mga sabik na sabik sa prutas. Anonas nga pala ang tawag dito. Binuksan na nga nila ito at nadiskubre nilang hilaw ito. Naglakad-lakad nga uli kami, nagbabaka sakaling may bago kaming madiskubre. Sa isang sulok ay may isang kalabaw na tila nagpapahinga mula sa maghapong paggawa. Mayroon ding malawak na lupa na patunay na sa ganitong uri ng pamumuhay, ang tiyaga at pagsusumikap ang tunay na puhunan. Nandito na nga pala tayo dito sa kanilang basketball court. Siyempre, nagagamit lang nila ito kapag maganda ang panahon. Sunod nga naming pinuntahan ang isa sa bahay ng aming estudyante.
Welcome po sa bahay ni Bai Rosalie.
Nagpaalam nga tayo kung pwedeng kumuha ng video at pumayag naman sila. Siya nga pala si Rosalie, isa sa mga estudyante namin at grade 9 na nga siya. Nakakatuwa na sa kabila ng kanyang edad at mayroon na siyang pamilya ay patuloy pa rin siyang nag-aaral. Ang taas nga ng respeto ko sa kanya na parang feelings ko para sa taong di naman ako gusto. Charot, hays, kauyag talaga. Tunay ngang nakaka-inspire kasi sa kabila ng pagiging nanay at may responsibilidad sa pamilya ay hindi niya hinahayaan na hanggang doon na lang ang pangarap niya. Siya nga pala ang asawa ni Bai Rosalie na abalang-abala sa paggagawa ng walis tambo. Bukod sa pagtatanim, ay isa nga ito sa kanilang hanapbuhay. Ipinakita nga nila sa amin kung paano nila ito ginagawa. Walang maingay na makina o magarbong kagamitan. Ang kailangan lang ay ang kanilang mga kamay, ang tiyaga at ang dedikasyon sa kanilang ginagawa. Isa itong patunay na sa kabila ng modernisasyon, patuloy nilang pinanghahawakan ang tradisyonal na paraan ng pamumuhay.
upang kumita at matustusan ang kanilang pamilya. Pagkatapos nga ipakita ni Bapa ang tamang paggagawa ng walis tambo ay mukhang naabala pa nga namin siya. Mabilis niya nga lang inakyat ang puno ng niyog at sa ilang saglit lang ay bumagsak na ang mga buko. Pinagbuksan pa nga kami ni Bapa ng buko. Isang pagpapakita nga ito ng kanilang pagiging bukas palad at pagiging maalalahanin sa amin. At syempre, hindi na namin pinatagal pa at agad naming ininom ang sabaw ng buko. Ang sarap at ang tamis. Hindi ko rin syempre pinalampas ang laman ng buko. At hindi pa nga nagtatapos dyan dahil meron nga pala silang hinandang nilagang saging para sa amin at may pahabol pa ngang kamote si Bai Rosalie sa amin. Sobrang swerte rin talaga namin dito sa bundok. Kailangan na nga rin pala namin umalis kasi baka abutin kami ng gabi. Isang napakasayang araw na naman nga uli ang lumipas. Sa dulo ng aming pagbisita, napagtanto ko kung gaano kasimple pero makabuluhan ang buhay dito sa bundok. Ang saya-saya lang ng araw na ito. Kaya sa mga naghahanap ng kasagutan sa buhay, minsan hindi mo yan makikita sa social media. Minsan, nasa bundok lang. At pag-uwi nga namin ay marami pa nga kami natanggap mula sa mga kapatid nating Hanunuong Mangyan. Talagang umaapaw nga ang blessings ngayong araw. Maraming salamat sa inyong pagsama. Hanggang sa muli. Paalam!